Okay, good evening everyone. Kilala niyo siya? Sobrang sikat ito ngayon eh. Siya po ay si Diwata. Okay, kilala niyo, di ba? Okay, alam mo Diwata, hindi lang po ikaw ang masipag. Hindi lang po ikaw ang marunong dumiskarte sa buhay. Hindi po ikaw lang ang marunong magluto. Masarap magluto, ang dami. Ilang milyon ba ang kainan sa buong Pilipinas? Sa Pilipinas lang ha. Mga kainan, mga tabi-tabi sa kalsada, nagluluto. Hindi lang po ikaw ang gumising ng alas 3 ng madaling araw para maghanap buhay. Hindi ikaw lang po ang matutulog ng alauna na sa madaling araw dahil sa sobrang dami mong gitrabaho. Okay, hindi lang po ikaw ang mabait. Ang masasabi ko po sa iyo, ang swerte mo ga. <laughs> Ang swerte mo. Totoo yan. Alam mo ba na ang swerte ay hindi lahat siniswerte. Naniniwala ako sa swerte. Yan po ay para sa'yo talaga yan. Swerte mo at ipinagkaloob talaga yan sa'yo galing sa taas. Gamitin mo ng maayos. Gamitin mo talaga ng tama. Dahil hindi po yan forever. Minsan lang po yan dumating sa buhay. So from there, nangdyan ka na, yayaman ka talaga ng husto. Gamitin mo ng maayos po. Okay? Hindi po yan forever. Ngayon, sobrang sikat mo. Ang daming matry na pupunta dyan. Yung iba curious lang, yung iba nabablog lang, yung iba gusto matikman, makain dahil ang dami daw talaga eh. Okay. Sa halagang 100, ang dami daw talaga. So maraming natutuwa. Okay. So, swerte. Swerte mo yan. So, ingat, ingat. Wish ko rin makapunta dyan para kumain. Matry ko nga yan. Gusto ko rin kita makita. <laughs>